Magandang araw sa inyong lahat, mga taga-subaybay ng Aswang After Dark. Isa na namang nakakakilabot na kwento ang inyong matutunghayan sa video na ito. Handa na ba kayong madala sa dilim? Dahil sa mundong ito, hindi lahat ng kwento ay kathang-isip. Ang aswang sa baryo ng San Isidro. Sa isang tahimik at liblib na baryo sa probinsya, may isang pamilya na bagong lipat sa isang lumang bahay sa gilid ng kagubatan. Si Kiko at Maria, kasama ang kanilang mga anak, ay hindi nakakaalam na ang bahay na kanilang tinutuluyan ay may madilim na kasaysayan. Ayon sa mga matatanda sa baryo, ang bahay ay pinaniniwalaang tinirhan ng isang aswang na matagal nang nawala. Ngunit ang kanyang kasaysayan ay patuloy na bumangon mula sa mga alaala ng mga nakaligtas. Minsan, dumaan si Kiko sa isang tindahan sa baryo at napansin niyang ang mga tao ay nagiging tahimik at umiwas sa kanya. May mga matatandang nagbulang-bulungan, at may isang babaeng nagbigay sa kanya ng babala. "Mag-ingat ka," sabi ng matanda. "Ang aswang na tumira sa inyong bahay ay nagbabalik tuwing gabi." Ipinagpaliban ni Kiko ang babalang iyon, iniisip niyang ito ay isang alamat lamang. Ngunit noong gabing iyon, habang ang buong pamilya ay natutulog, may kakaibang nangyari. Naramdaman ni Maria ang malamig na hangin na pumasok sa kanilang kwarto, at nakita niyang may mga anino sa labas ng bintana. Nang magising si Kiko, may narinig silang kakaibang tunog mula sa loob ng bahay, mga kaluskos at isang malamig na halakhak. Agad silang pumunta sa kwarto ng kanilang mga anak. Ngunit laking gulat nila nang makita nilang ang kanilang anak na si Pabling ay nawawala.
Habang tumatahak sila sa kagubatan upang hanapin siya, natagpuan nila ang isang lumang puno. Doon, nakita nilang nakatayo si Pabling, ngunit may kakaibang anyo. Ang katawan niya ay unti-unting nagiging malabo, at ang mukha niya ay nagiging kahawig ng isang nilalang na hindi tao. "Matagal na akong naiinip," sabi ni Pabling, ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa dilim ng gabi. "At ngayoy aking ibabalik ang inyong buhay." Doon nila natuklasan, ang aswang ay hindi lang isang halimaw na may pangil at matatalas na pangil. Siya ay may kakayahang magbago ng anyo, at gumamit ng mga mahal sa buhay upang mang-akit ng mga biktima. Ngunit mas matindi pa, ang aswang na ito ay hindi patay. Siya ay isang nilalang na naglalakbay sa pagitan ng buhay at kamatayan, at hindi mawawala hangga't hindi siya nasasakdal sa kanyang mga kasalanan. Gabi-gabi, ang pamilya ay magpapatuloy sa paghahanap ng paraan upang maprotektahan ang kanilang sarili. Ngunit ang tanong ay, hindi ba't huli na ba sila para lumaban sa isang nilalang na matagal nang gumagala sa kanilang mga kaluluwa? Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-comment, at i-share sa mga kaibigan at kakilala mo. At kung gusto mong maging parte ng ating madilim na mundo ng kababalaghan, mag-subscribe ka na sa Aswang After Dark. Hanggang sa susunod na gabi, mga kaaswang. Laging mag-ingat, lalo na sa dilim.